Paano lagyan ng lock ang mga application natin sa ating mga cellphone katulad po ng Messenger, Facebook, sa kahit dito po sa gallery or folder po natin o sa file natin mga lodis, pwede po natin yan lagyan ng lock para po hindi mapakialaman yung kung mayroon man po tayo dyan ng mga mahalaga at importante po katulad sa picture or video po. Kung ayaw po natin na may ibang nakikialam ng mga picture at video natin yun do, pag may nanghihiram po, and then kahit dito po sa Messenger ayaw nyo pong ma-open yung mga chat nyo dyan, so lagyan nyo po yan lodis ng lock. So dito po mga lods, sa ituturo ko sa inyo, gagamit po tayo ng application, okay? So kung ayaw nyo pong magamit ng application mga lodis, i-visit nyo po yung isa kong tutorial dyan. Meron po akong isang tutorial dyan na hindi gagamit po ng application na dinadownload sa ating mga Play Store or App Store po. Okay? So ito, para po ito doon sa mga walang lock security po sa inyong mga cellphone. So ito po ang ipalo nyo po kasi kung wala kayong lock sa inyong mga cellphone, hindi nyo po yan malalock, kailangan nyo po mag-download ng application. So katulad po nito, halimbawa po kung i-open nila yung Messenger, halimbawa pinahiram mo, i-open nila, hindi po nila yan ma-open mga lodis kung hindi po nila alam yung security. So pwede pong lagyan niya na pattern, pwede rin pong fingerprint, wala pong problema yan. So dito, kahit pattern lang po, napakahalagang security na po yan. Halimbawa po dito sa gallery, may mahalaga kayong picture, video. Pag kinik po nila yan, hindi po nila yan ma-open mga lodis kasi po mayroong security. So yan po lodis ang ituturo natin sa tutorial na ito. Okay? So i-follow nyo lang po ito lods at ituturo ko sa inyo yung mga step by step kung paano po lagyan yan ng security lock ang mga application nyo sa inyong mga cellphone. So ganito lang po lods ang inyong gagawin. Ay kailangan po nating pumunta sa Play Store or App Store ng ating mga cellphone. Kung saan po tayo nag-download ng mga apps po, pumunta po tayo dito. So ang gagamitin ko po dito ay Play Store. Open nyo lang po yan. Yan. And then, pagdating po dito sa inyong mga store o dyan sa inyong mga store mga lodis, i-search nyo po ang application na ito. Diyan, kung saan po kayo nag-search. I-search nyo po. And then, yan po ang search nyo, App Lock. Kahit yan lang po, okay na yan. Ayan, App Lock. And then, pagdating po dito, marami pong application dito mga lodis na pwede nyong gamitin. So dito, may isasuggest ako dito sa inyong lods na application na pwede nyo pong gamitin at trusted na po. Marami na po ang gumagamit ito mga lodis. So ito po, hanapin nyo lang po ito. Ayan po. Hanapin nyo po yung design na yan, and then pangalan na yan, App Lock, Apps and Pin Lock. Yan po. By Sealing Lab po, Focus on Security Booster. So yan po mga lods, yan po application yan mga lods, yan po ang gagamitin natin. So mayroon na po siyang 100 million plus po na download. Isipin nyo po, napakarami na po ang gumagamit niyan at napakarami na pong nag-try na gumamit niyan mga lodis. Kaya po, marami na po ang nakasubok nito. Hindi lang po ito basta-basta bagong apps or hindi po trusted. Ito po ay marami na pong gumamit. So yan po, i-click nyo lang po yan. Ayan.
So dito mga lodis, makikita nyo dito, ayan. Yan po ang hahanapin nyo mga lods, okay? So pag hindi po yan, pag hindi po ganyan po yung lumabas dyan, iba pong application yan, hanapin nyo na lang po yung application na katulad niyan. Hindi dito, kung makikita nyo mga lods, meron siyang 4.6 review. So ayang ganyang review mga lodis, ibig sabihin niyan mga lods ay napakataas ng ratings na sa ganyan. So tingnan natin dito, ayan. Kung mapapansin nyo mga lodis, ang taas ng 5 niya. Ayan din nyo, halos nasa 1 million plus yung 5 niya po mga lodis. Yeah, satisfied silang ginagamit ang application na ito. So kaya po trusted yan. So dito po mga lodis, pag okay na po yan, i-install nyo lang po, i-click nyo ang install. Ayan. So antayin nyo lang pong ma-install yan sa inyong mga cellphone. Okay lang naman po ito mga lodis, hindi po ito dangerous apps kasi po ito po ay verified ni store or Play Store ng ating mga cellphone. Installing na po, ayan po. Pag once po na na-install nyo na mga lodis, i-click nyo lang po yan na enable. Ayan. And then, i-click mo naman yung open. And then, madadirect ka na po lodis sa apps na to. So dito, magki-create agad po tayo, mag-set agad po tayo ng pattern. Ito pong pattern na to mga lods, ito po yung gagamitin natin kung mag-unlock po tayo ng application na nilak po natin. So mag-create po tayo, dapat po mag-connect kayo ng apat na dot pataas, at least apat po, okay? At least pataas. Bawa ganito po, ayan, pag-connect mo po, ayan. Kailangan po apat pataas, ayan po, limang dot na po yung gamit kong yan. Ganyan po. And then, ulitin mo lang po yung ginawa mo. Kailangan po parehas siya. Ayan po. And then dito, kailangan mo lang po maglagay dito, what's your locking number. So, maglagay po kayo ng number dito, yung matatandaan nyo po. Halimbawa po, ako na lang ay 00, ganyan po. And then, i-click nyo lang po itong check na yan. Ayan po. And then, i-click nyo yung done. And then, lalabas na po agad kayo dito sa application na to. So, dito po, makikita nyo mga lodis lahat ng naka-upload or naka-download po sa inyong cellphone na mga application. Ayan po. Lahat po yan mga loads ay nasa cellphone nyo, okay? So, kung hindi ko alam kung ano mga application na nasa cellphone nyo yan, basta lahat na makikita nyo dito ay lahat yan ay naka-install sa inyong mga cellphone. So, dito po mga lodis, yung naka-green po na yan, ayan po, lahat po yan ay naka-check. Ibig sabihin po yan mga lodis ay ayan po yung mga ilalak mo na application. So, kung ayaw mo naman pong ilak yan, ang gawin mo po, i-uncheck mo po. Halimbawa, itong YouTube, ayaw mong ilak. Pwede mo po yung i-uncheck ng ganyan. Halimbawa, yan Netflix, ayan po. So, yung kung gusto mo pong mamili lang ng kung ano po yung mga ilalak nyo, bahala na po kayo, basta i-check nyo po. Halimbawa po ito si, halimbawa po ito, Business to 10, calculator, gusto nyo pong ilak, i-click nyo lang po yan, okay? So, lahat po ng mga walang check mga lodis, lahat po yan mga loads ay hindi po nakalock. So, pwede pong i-open yan nang wala pong problema at wala pong lock. So, dito lahat po ng may check, lahat po yan po ay nakalock. Pag okay na po mga lodis, napili nyo na po yung mga application na gusto nyong i-lock, i-click mo lang po itong one tap lock. Ayan, i-click mo yan.
And then dito Lodis, kailangan lang po natin i-grant yung application na to. Siyempre lahat naman po ng application mga Lodis, kahit Facebook or Messenger, kailangan po yan ng permission sa ating mga cellphone. So i-click lang po natin to, ayan, access with usage. I-click po natin yan, ayan. And then dito po, find app lock and turn it on. Kailangan po do sa permission o grant permission, kailangan po natin itong i-turn on. Okay? Pag hindi nyo po i-turn on yan, ibig sabihin hindi nyo gina-grant or binibigyan ng permission ang application na to para po mag-operate ng sa inyong mga cellphone. So hindi po yan gagana. So kailangan po naka-turn on po yan. Ayan po. Got it? I-click nyo yung got it na yan. And then hanapin nyo lang po dito yung application mga Lodis. So kadalasan naman nasa taas yan kasi kung kada-download nyo pa lang, sa taas na po yan yung makikita. Ayan po, app lock na yan. Nakikita nyo po, not allowed. Kailangan po i-allowed nyo po yan. Ayan po. Permit usage access. I-click nyo po yan. Ayan po. Ngayon po, green na po siya. Ibig sabihin po, okay na po yan. And then dito naman po, activate the floating window permission. Ayan, i-click nyo po yan. Ayan po. And then, got it ulit. So dito, kailangan lang po natin hanapin yung application ulit na yon. And then, i-click mo tong display over other apps. Ayan po. Ayan. Pag green na po yan dalawa, dito naman po tayo sa Keep App Lock Protecting. Click lang po natin yan. Ayan. And then, allow mo lang po yung always run ng background. Allow. Then, lalabas po ito mga loads. Kung gusto nyo pong mag-premium o magbayad po, i-click nyo po yan and then i-continue nyo lang po yan. So, siyempre, doon po tayo sa libre lang po mga loads. Pag premium po o may bayad, mas marami po mga loads na opportunity or option po na pwede nyo pong gamitin. So dito, kung ayaw nyo naman po, gusto nyo free, i-click nyo yung X na yan. Ayan. Click nyo yan. And then, X. Ayan po. Ngayon po, mapupunta na po kayo dito sa homepage ng application na to mga lods. Okay? So ito po yung, i-click nyo lang po yan, mga app lock na yan, i-click nyo yan. And then, lalabas po dito, ito na yung mga application po na pwede nyo pong i-lock. Ayan, ito yung pinili natin kanina. Kung mapapansin nyo po, blue color siya, may kulay po siya. Ibig sabihin po, nakalock yan. Yung mga walang kulay po, wala pong lock yan. Kung gusto nyo pong mag-add, halimbawa yung gallery, i-click nyo lang po yan mga lodis. Ayan po. So pag okay na po yan mga lodis, mag-back lang po kayo. Tingnan po natin mga lods kung nalock po ang ating mga application. Ayan. So halimbawa, nilock po natin yung Messenger kanina, di ba? I-open lang po natin yan, i-click lang natin. Ayan po. Ayan. So kung mapapansin mo po lods, hindi nila po ma-open yung Messenger mo. Halimbawa dito naman po sa gallery, ayan, yung kakalock lang po natin. Ayan po lods, so hindi nila po ma-open yan. So para ma-open po nila yan, kailangan po nilang ilagay po yung pattern na nilagay mo po. Yan po, katulad niyan, Messenger, ayan po.
Ayan. So dito sa Facebook naman po, click mo yung Facebook. Ayan po, mapapansin nyo po. Lahat po, Lodis, ay may lock. So ganun lang po, Lodis, ang gawin nyo, Lods. Kung paano po lagyan ng lock ang inyong mga application kung wala pong app lock sa inyong mga cellphone, mga Lods. So sana po nakatulong, mga Lodis. So para po dun sa mga ayaw gumamit ng application, mga Lodis, itry nyo po yung isang tutorial natin dyan. Yun doon, baka andyan lang po sa cellphone nyo, meron na, sa akin kasi doon sa isang tutorial, mga Lodis, meron pong app lock yung ating mga cellphone, so wala pong problema. I-try nyo po, i-check nyo po yung cellphone nyo, baka meron pong app lock ang mga cellphone nyo, mga Lods. Okay? So para naman doon sa Messenger lang, meron akong tutorial dyan, separate kung gusto nyo Messenger lang po ang i-lock. Meron po akong tutorial dyan, mga Lodis. So visit nyo lang, papanoorin nyo po lahat yun. Okay? So sana po, Lods, natulungan ko kayo, Lods. Kung may katanungan ko po, pwede ka pong mag-comment sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yung Lods sa abot ng ating makakaya. So hanggang sa muli, Lods. Much love. God bless.